Ay, well, nakakita yun na. Yan, ha? Thank you guys sa taas. Guys, paket na tayo. Iping kami ngayon. Wala mo nang bulk na ice. Ay, packet na ng gamit. Dilaboy, pila. Ilabalde. Higit ako ah. Wala. Ano naman oh. Closing. Ayan. Oh, set up nyo na yan baloon 500 wala. Eh, yung ano, yung... 600. Eh, ano, hindi, baso lang. Baso, baso lang yun? Oo. Oh. Gin. Gin. Ha? <laughs> oh, kita lang yung vlogger, oh. Madrast madrasta, to, oh. Hello namin, guys. Oh. Yung mga boys. Okay. Kita lang mag-lisas boys. Mag-lisas boys. Baka nakasama ko pa. Madrasta hello. pa to.